Ito naman mga ka-R S P, sa kasalukuyang panahon, mahalaga ang pagkakaroon po ng sapat na kaalaman at impormasyon tungkol sa mga kondisyon katulad na lamang po ng Tourette syndrome upang maiwasan po yung diskriminasyon at maging mas bukas po ang mga isipan natin tungkol sa mga taong mayroon pong ganitong kondisyon.
Kaya naman mga ka-R S P, para po bigyan tayo ng malalim na impormasyon tungkol sa kondisyon na ito, ay makakasama po natin dito sa studio ang uh, Tourette Syndrome Advocates na sina Mister Marlon Barnuevo at Miss Gia Dionido. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning!
Good morning at good morning sa lahat ng mga nanonood po.
Morning.
Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Alright, para po sa mas malawak po na kaalaman ng ating pong mga viewers at mga ka-R S P, ano po ba itong kondisyon na Tourette syndrome?
Okay, ang Tourette syndrome ay isang neurological condition. Linawin ko lang po, hindi siya psychological, it's a neurological condition.
Mm-hmm.
At ang sintomas niya ay tinatawag na tics at dalawang uri yon. May motor tics, no, yung mga pagkilos, saka vocal tics, mga tunog ika nga.
Okay. Mm-hmm.
Mm-hmm. Well, ano po ba yung mga pangunahing misconceptions sa Tourette syndrome at nanais ninyong liwanagin sa publiko?
Okay, ang number one, lalo na sa mga Pinoy, na misconception about Tourette syndrome ay napagkakamalan itong mannerisms. Pag ang magulang or adult nakita ng bata, no, sa case din namin, lagi nasasabi ng bata kami, ay mannerism yan, mannerism yan.
Okay. Mm-hmm.
Pero ang mannerism kasi ay behavioral. Ang Tourette's ay hindi.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Okay. Paano po ba natin mas ma- mapapanatili itong bukas na environment para po sa mga individuals with this condition na?
Ah, una, no, kami recently nag-launch kami ng aming campaign about Tourette Syndrome Awareness. Though itong aming grupo, Philippine Tourette Syndrome Association, existing na since two thousand seven, gano'n.
Uh, seven?
Okay.
Ah, marami pa rin kailangan gawin eh para mara- mas malaman ng ah, ah, community kung ano yung Tourette syndrome.
Mm-hmm.
So, nag-launch kami ng campaign last Friday and ah, meron din kami mga four, ah, four-part series, a video series about ah, different individuals with Tourette syndrome.
Mm-hmm.
And sa atin naman po, ah, kumbaga, aside sa hindi natin i-discriminate, kumbaga, tingnan natin yung mga story din naman ng mga people na, kumbaga, nag-succeed on their ah, chosen professions, careers, and life despite the condition.
Oo.
Like sa akin po, no, tuwing meron ako mga interview, be it in media or research ng mga students, ah, hanggat kaya, sinasama ko po yung toddler ko para di, at this early, makita niya kung ano yung mundo na, kumbaga, it is a normal world, even his mama has Tourette syndrome.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Mm-hmm. Well, naturally yung iba, kapag hindi naman alam na may condition ng gano'n yung nasasalubong nila, nagugulat.
Opo.
Paano po ba yung tamang uh, behavior ng mga kababayan natin kapag may nai-encounter sila na merong Tourette syndrome?
How can we support, ano?
Mm.
Hmm, unang-una, well, ideally, hindi pinapansin sana.
Pero naiintindihan din namin na, well, pagka Pilipino may nakikita kakaiba talagang napapansin, minsan napagtatawanan pa.
Mm.
Mm-hmm.
Pero sa tulong nga ng advokasya, medyo nababawasan to. In fact, in the past years kasi nagtuturo po ako sa college, no? Ah, ten years ago, wala pa nakakalam ng T S. Pero nung nitong mga huli, pag nag-introduce ako ng sarili ko, meron
Um,
Mm-hmm.
ng at least magtataas na kamay ng estudyante, lima, anim na alam yung T S. So malaking bagay yun na malaman yung T S, medyo nakakabawas yun sa stigma, ika
Mm-hmm.
mm.
nga.
Okay.
Mm-hmm.
At sabi nga nung inyong campaign, may Tourette ako pero kaya ko. So we, we will celebrate the stories ano, of individuals na may ganitong kondisyon na T S.
Mm-hmm.
Pero alam mo, namamayagpag sa kani-kanilang profesyon.
Kaya nga eh.
Ano? Sir is teaching sa College of Saint Benilde,
Pro- Professor.
Saint Benilde, yes.
ano? Professor, si Ma'am naman ay isang public servant din. Ano pa yung ilang mga stories na pwede niyong ibahagi sa amin?
Ah, we also have, kumbaga, isa naming member is a choreographer, nagtuturo siya ng dance. Meron din kaming also uh, professor sa isa ding ah, ah, state university, and we also have a teenager, kumbaga, na kumbaga, trying to really live a normal life with his uh, kumbaga, classmates and friends uh, in a regular school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
I wonder pa paano makakasupport pa yung ating government, other organizations, ano, um, para sa mga, um, para mag-create pa tayo ng isang more supportive and inclusive environment.
Well, malaking bagay talaga ang edukasyon saka advocacy. Well, sana, no, dumating yung time na mabanggit na rin ito sa mga schools pag napag-uusapan ito sa mga health subjects, no?
Mm.
Mm-hmm.
Ah, yung mga pa programa, mga show sa T V gaya nito,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
napakalaking bagay ng exposure.
Yes.
In fact, every time lumalabas kami sa T V, may dumarating laging inquiries. Mamaya may tatawag na naman siguro sa amin.
Mm, that's good.
So, ito lang, exposure lang sa edukasyon, napakalaking bagay na.
Mm-hmm. Well, Professor, I'm sure maraming may mga Tourette syndrome na <clears throat> hindi part ng o member ng organization ninyo.
Mm.
At uh, yung iba nahihiya, yung iba may anxiety na ayaw lumabas, ayaw, ayaw sa mga public places, ano?
Mm.
Dahil nga nagmama- lumalabas yung uh, uh, sakit nila.
Totoo. Totoo.
Pero gaano kahalaga nung kayo po'y naging member nitong organization, paano nakatulong po sa inyo ito?
Alam niyo, marami sa mga cases namin, including myself nung wala pa yung org na ito, na akala namin nag-iisa lang sila kami sa Pilipinas.
Mm.
Oo.
Mm-hmm.
Nung teenage years ko, akala ko mag-isa lang ako. Nung nabuo yung organization, pumasok yung mga members, halos lahat sila akala na mag-isa lang sila sa Pilipinas.
Mm.
Kaya sa pamamagitan ng organization nito, yung iba nga hindi na, after kami ma-meet, nawala na dahil okay na sila.
Mm-mm.
Nalaman lang
Oh, that's
Mm.
nilang hindi sila nag-iisa, malaking tulong na.
good. Okay. Mm-mm.
So yun yung isa sa mga benefits nung, ah, pagiging bahagi ng community na ito, ng support group na P T S A.
Mm. How about you, ma'am?
And to add to that, kasi yung since meron kaming kumbaga different group chats, kung di ba may we have yung main and then we also have the parents of children with Tourette syndrome, we also have mothers with Tourette syndrome.
Mm.
So malaking bagay na every time na you are at your lowest point, parang alam mong meron kang makakausap na nakakaintindi sa pinagdadaanan mo and alam kung ano yung pwedeng, ah, pwede, pwede mo pang gawin.
Yeah.
And ah, as for me, nung naging member kasi ako ng ah, P T S A, sabi nga ni Kuya Marlon, aside dun sa naramdaman mong hindi ka nag-iisa, M- ah, na-empower ako nito kasi nakaka-empower ako ng ibang tao. Kasi when I started sa P T S A, ano pa ako, fresh graduate yata ako.
Mm.
So, nung, nung kumbaga, na-establish ko na yung career ko and then yung gusto kong gawin sa buhay, ginamit ko siya para maka-inspire ng iba na, okay, we have Tourette syndrome, but look, look at us, we can, we are just like anybody else.
Okey.
Meron lang tayong mga choreography and sound effects.
<laughs> Okey.
Mm. Oh, okay. Well, paano ba, ano yung mai-advise ninyo? Halimbawa, ang isang magulang na obserbahan niya na merong Tourette syndrome ang kanyang anak, anong ma- ma-advise niyo dun sa magulang?
Hmm.
<clears throat> Especially lalo nag-worry ang mga magulang ano, kapag may ganitong kondisyon ng kanilang anak.
Well, unang-una talaga makakuha ng tamang diagnosis, ika nga.
Mm.
Ah, lumapit sa isang ah, developmental pedia, neurologist, or neuropsych, or ah, pediatric neurologist.
Mhm.
Kasi yung, yung ah, diagnosis talaga napakalaking bagay eh. In fact, in my case, nalaman ko may T S ako, malaking relief na may tawag pala siya.
Mm-mm.
Okey.
True.
Dahil dati hindi namin alam hanggang kung ano to.
Uh-huh. Mhm. How about you po, ma'am?
Ah, sa akin mahalaga no na sa family, sa sa magulang magsisimula yung kumbaga support system talaga ng bata. Sabi ko nga, ah, sa bahay pa lang i-build na natin yung confidence ng mga anak natin na kahit meron silang ganyan, ah, buo sila. With, ah, kasi kapag na-build natin yung confidence nila sa loob ng bahay at young age, pag lumabas sila sa tunay na mundo, kahit gaano sila pilit basagin ng ibang tao ng mundo, hindi sila mababasag kasi alam nila eh, kumbaga at the very young age, na-build natin sa kanila yung confidence nila sa sarili nila.
Mm. Mhm, oo.
Nakakatuwa, no? Dahil wala sa, wala, hindi mo mararamdaman sa kanila na meron silang insecurities or anything uh, sa Tourette syndrome.
Mm, correct. Very empowered.
Uh, I remember meron ako napanood sa social media na, na video, no, ng isang sikat na artist nasa isang concert na,
Lewis Capaldi.
Yung, yung,
oh, yun, na hindi niya maituloy yung kanyang kinakanta, ang kumanta yung buong audience.
Oo.
So, ganun din dapat.
mm,
Proud, oo.
Yes.
mm,
Mm.
Ako naman, sa TikTok din, marami rin ako mga stories, inspiring stories ng individuals with T S na nagsishare din ng kanilang ah, ah, buhay. At nakakatuwa kasi mas nagiging aware ka.
Mm.
mm,
And with that information, na-empower ka rin to support the community. Now, mm. sa ating mga viewers, papaano magiging member siguro kapag meron silang T S to be part of P T S A? And also sa mga viewers natin na gusto ring sumuport sa inyong community, how can they help?
Well, lalong-lalo na sa mga may Tourette's, no? Ah, well, importante rin na may diagnosis muna kasi sinisiguro namin Tourette's ang kondisyon ng tao bago maging member namin.
Mm.
Dahil may mga ibang karamdaman din kasi na similar sa T S eh.
mm,
Gusto muna natin maniguro.
Mm.
Oo.
Um, kaila, pwede silang makipag-ugnayan lang through our Facebook page, no? Hanapin lang nila ang P T S A or ang Philippine Tourette Syndrome Association.
Mm.
At uh, nandun kami, marami kami doon na maaaring sumagot sa kanilang mga katanungan. At support group po ito, no? Uh, pag kayo nasa organization na, um, from time to time, meron kaming mga meetups at meron kaming kahit simpleng G C lang, pero napakalaking tulong na.
Oh,
Doon kami
mm.
may G C.
mas nagta-thrive G C talaga.
Okay. So yung mga, yung mga tanong, may sumasagot ka agad.
Okay.
Okay.
Um, may mga activities kayo, please do promote para makapag-participate din ang ating mga viewers.
Ayun. So please like po our uh, Facebook page, Philippine Tourette Syndrome Association. And uh, abangan niyo po yung mga i-upload naming mga uh, videos uh, about our members with Tourette syndrome na really empowering stories. And do, uh, ano po, share po our, our uh, kumbaga, media collaterals para mag-spread pa po tayo ng awareness about Tourette syndrome.
Alright. Well, mabuhay po kayo at maraming salamat po sa pagbahagi po ng inyong kwento dito po sa R S P. Nakapanayam po natin si Mister Marlon Barnuevo at Miss Gia Dionido. Sila po ay mula po sa P T S A o Philippine Tourette Syndrome Association. Marami pong
Maraming salamat.
Maraming salamat.
salamat.
Thank you, thank you.
Thank you.